Good morning mga boss. Welcome back sa ating channel, Tilaok Pinas. Today is July 13, 2025, araw ng linggo. Kamusta kayo mga bossing? Kamusta ang inyong mga buhay-buhay? Sa episode na to, pag-uusapan natin yung mga binibigay nating vitamins at mga supplements dito sa dalawang Boston natin. At last week po kasi marami tayo nadagdag na subscriber, no, and followers sa ating YouTube at Facebook account. At may mga nagtatanong din na mga newbie kung ano po yung binibigay nating supplements dun sa dalawang Boston natin para gumanda yung kanilang egg production. So ngayong episode na to, pag-uusapan po natin yon. At bago po yon, medyo madumi na yung aking mga kulungan. Maglilinis po muna tayo at magpatuloy tayo sa ating topic ngayon. Ngayon po, tapos na tayo maglinis ng kanilang mga droppings at ng ating mga kulungan. Very, very satisfying po. Ang sarap pong tignan, ang sarap kumbaga, ang sarap maglinis, no? At hindi pala masarap maglinis, mahirap maglinis at masarap lang sa pakiramdam pagkatapos. Ayan. So, ayun po, no, bago tayo dumating dun sa ating main topic, i-update ko lang kayo ng konti dito sa aking mga alaga. Dito kay 5K sweater natin, bali nag 6 months old na siya nung July 5. So, July, August, sa August 5, magsa 7 months na siya, no? Konting-konti na lang din, malapit na rin mag-exam to. At konti-konti ko na rin naman siyang pinapractice, no, dun sa kaedad niya dun kay paring Choc Cruz. And then, sa ating broodcock na si Boston, ayan siya ngayon. So mamaya i-discuss ko rin sa inyo kung ano yung binibigay nating vitamins dito kay Boston, no, para ganahan siya dun sa ating mga ano, sa ating mga pullet. Tapos update kay Big Mama, ayan yung mga Ay, hiningal ako. Yung mga ano po pala, no, yung mga sisiw niya, may nakakuha na po. Ano ang pangalan nun? Shoutout sa'yo, boss, yung taga Parañaque, no? <clears throat> Kahit Sunday po, hindi niya man napuntahan dito, ginawa niya ng paraan, pinalalamove niya, no? So, nagmamadali po. Pasensya na nga po pala dun sa mga nanalo na hindi naman po kumontak, ano? Pasensya na po sa inyo at nagmamadali na po tayong ibigay yon dahil nag-umpisa na nga po tayo dun sa breeding ng mga Boston natin. So, kailangan po maayos na dito sa ano, maayos na dito sa manukan, no. At ito si Big Mama, malapit na rin to, no. Ma-i-dispose ko na rin po to sa mga bandang katapusan, no. At meron tayong tropang magbe-birthday, reregalo ko na lang to sa kanya. At siya nga pala, meron pa pala tong ano, meron pa tong tatlong sisiw sa baba, yung mga huling batch na ano, na nabuhay. Andun pa rin sa baba, hindi ko pa naiakyat dito. Pero baka ipamigay ko rin po yun sa ating mga sa ating mga subscriber. Tingnan natin kung ano po pwede natin gawin doon. Dito sa dalawang Boston, bali ito po yung isang madalas mangitlog ngayon, ano. Yung isa tumigil siya sa pag-itlog, di ko alam kung bakit. Pero sa ngayon, update po. Meron siyang tatlong itlog na iniipon natin na ipapa-incubate natin, no. So nagsalang na po tayo dahil naglulugo na yung broodcock natin at baka hindi natin maabutan. So nagsalang tayo ng first batch. Sa ngayon meron na silang tatlong itlog. At ang ganda ng improvement ng itlog niya, no? Yung pangatlong itlog niya lumaki na dun sa naunang dalawa. So pwedeng pwede na po yung sukat ng itlog niya. Ayan. So yun po, pag-usapan na natin yung mga vitamins at supplements na binibigay ko sa kanila. Ito na po, no, dumating na tayo sa ating topic sa episode na to. Ito po yung mga vitamins ko na ginagamit na very ano lang, no, very budget meal lang dahil wala naman po tayong ganong kalaking budget para dun sa mga mamahaling vitamins. So sa mga nagtatanong sa akin, sa mga bagong subscriber natin, sa mga newbie, ito po yung mga ginagamit ko, no. Isa-isahin po natin. Unang-una yung bastonero. Hindi po to kasama dun sa ano, no, sa breeding. Mga tirang pampurga lang po to dun sa mga nauna kong sisiw na pinalahi, no.
So yun. Pangalawa is Premoxil powder. So paglilinaw lang po, hindi po to sponsored, no. Ito lang po yung mga ginagamit ko talaga. Ito para sa mga newbie, kailangan lagi kayo may nakaredy nito at alam nyo naman yung panahon ngayon, pabago-bago, mainit, maulan. So pag nakaramdam kayo, pag nakita nyo na yung manok nyo na medyo naglalaway na at namamaga yung muka, bigyan nyo po kaagad nito. So yung sa paggamit naman nito, may instruction naman yan sa likod. Ayan, basahin nyo na lang po. At syempre, ang hindi nawawala sa atin yung Vitamin Pro. At payo ko lang din dun sa mga newbie, no, hinay-hinay lang sa paggamit ng mga ganitong vitamins at hindi naman po kasi ito organic. So nakakasama rin po to pag sobra-sobra, no. Huwag nyo pong araw-arawin ang bigay ng mga ganitong vitamins at dahil hindi rin maganda po yun sa ating mga alaga. So ang maisasuggest ko lang is every other day or thrice a week, pwede na po yun. Depende po sa inyo kasi kung meron naman kayong malawak na lagayan ng mga alaga nyo, may mga lupa, may mga natural vitamins na po doon na nakukuha nila. So hindi nyo na po masyadong kailangan ng ganito kapag maganda yung ano nyo, lalo na kung may farm kayo na maganda, no. So yun. At eto na po yung ginagamit nating pampaganda ng egg production ng ating mga Boston, no. At ang paggamit po nito is 7 days straight, no. Ihahalo nyo lang po sa tubig. Ang ginagawa ko, pakonti-konti lang, nilalagay ko lang sa isang lagay ng tubig, inahalo ko lang. So pang ilang days na ba ngayon? Pang 6 days ko na yata. At maganda naman yung improvement ng isang Boston natin, lalo-lalo na yun, ayan, yung nag-iitlog na yan. Ayan. Yung huling itlog niya po na nakuha ko, no, sa kanyang kulungan, maganda na po yung sukat. Saktong-sakto na po para sa breeding, no. And then, ayan, ito, importante rin to sa mga nangingitlog na inahin. Mapapansin niyo yan, naghahanap sila ng kulay puti. Kahit anong kulay puti, tinutuka nila. So, calcium, no? Napakamura lang nito at ang dami na. So, yun. And then next, yung multivitamins <laughs> natin, kupas na. Ayan, tagal na, hindi ko na rin masyado nagagamit to. At nahihirapan din naman ako magsubo sa kanila para na-stress sila, no. Pero paminsan-minsan binibigyan ko, ayan.
At sa mga tablet natin, ayan, mga ano lang to, mga pampurga, no? Mga stock natin pampurga. At syempre, yung huling-huling supplements natin, ayan, yung ano to, B-complex. So, meron namang instruction yan kung depende sa inyo, merong ayan yung mga instruction niya. Meron pang conditioning, preconditioning, tsaka breeding. Ayan, no. Ayan, sa breeding po makikita nyo naman dyan, no, 2 times a week with 3 days interval. Oh, so ganun lang po yung gagawin nyo, no. Sundan nyo lang po yung instruction kasi sila, yung gumawa nito, sila naman po yung nakakaalam niyan. Kung may mga tanong kayo, magbasa lang po kayo lagi ng instruction sa likod. Palagi naman pong may ano yan, instruction. So sundin nyo lang po yun. So yun po, no, yun lang yung mga vitamins na binibigay ko. At sa natural way naman ng vitamins, ang binibigay ko lang po is saging na saba, nilagang itlog. Siyempre napaka-importante yung tanim natin yan, yung malunggay na yan. So ayun po, ano, napaka-importante may tanim kayong malunggay. <laughs> Kaysa manghihingi kayo sa kapitbahay nyo, no? At nakakahiya naman pag araw-araw kayo manghihingi. So ayan, nagtanim ako ng malunggay na yan. Kumuha lang ako ng sangang malaki, tapos hollow blocks lang yan na may ano, na may poopsie na pusa. <laughs> Na may mga ano, na may mga ano to, may lupa, ayan, no? Ganyan lang ginawa ko dito sa rooftop. Since wala tayong lupa dito, ayan. Para at least pag kailangan natin, ayan, pipitas na lang tayo dyan. At nag-uulan naman ngayon, maganda yung ano, maganda yung kanyang tubo, no. So, yun lang po, ano. Sana may natutunan kayo sa video na to, lalo na dun sa mga nagtatanong. Ginawa ko to para sa mga bago nating subscriber, no, lalong lalo na dun sa mga newbie. At maihabol ko lang pala dito kay Broodcock, ang binibigay natin dito is itong Bitmin Pro, no. And then last week nagbigay tayo ng Red Gel. Kung hindi nyo pa po alam yung Red Gel, magtanong lang kayo sa mga poultry supply, alam po nila yon, no. Parang ano yon, parang gel siya na capsule. Parang Korean ginseng siya, no. Isa siyang ginseng na syempre pampagana dun sa broodcock natin para pag pinasok mo sa kanya yung pullet, ganadong-ganado siya, no. So, yun po. Yun lang po yung mga vitamins na binibigay ko.
At syempre, lagi niyong tatandaan, regular yung pagpurga, paligo, turok. At syempre, yung pagpapakain nyo rin, regular po dapat yung oras. Dapat meron kayong daily schedule ng inyong pagpapatuka, paglinis, pagbigay ng supplements. Dapat sinusulat nyo po yan para hindi nyo makalimutan. Lalong-lalo na dun sa mga katulad kong may trabaho, no, at hindi naman araw-araw dun sa kanilang mga manukan. So, yun lang po mapapayo ko dun sa mga newbie nagtatanong, ano. At sana nagustuhan nyo tong video na to at sana may nakuha kayong aral. At muli, maraming maraming salamat po. Sa last ano natin, last few weeks, ang daming nadagdag na subscriber natin, no, at followers sa ating Facebook account. So maraming maraming salamat po ulit dun sa mga walang sawang sumusuporta sa ating channel at syempre sa mga bagong darating, welcome po sa ating channel. Yun po, binigyan ko muna sila ng plain water, no, habang bumibili tayo ng patuka. At pupuntahan rin natin si paring Chokros, no. Tatanong natin kung nakapagpatuka na siya. Kung hindi pa siya nakapagpatuka, paglalaroin muna natin itong ano, no, yung sa kanya tsaka ito. So yun, bibili muna ang patuka at takits po ulit tayo mamaya. Time check, <clears throat> it's already 9 in the morning at hindi natin nailaro to si sweater natin doon kay kay paring Chokros dahil pagbaba natin, pagpunta natin doon ay tapos na siyang magpatuka. At yun, ang ginawa namin is nagkwentuhan na lang kami tungkol sa pagmamanok, no. <laughs> At mahigit halos isang oras kami <laughs> nagkwentuhan doon. At yun, nakapamalengke na rin tayo at nakabili na rin tayo ng ating Enerton. Ayan, 1 kilo. Medyo may kamahalan lang doon. At yun. Andito na ulit tayo sa ating manukan at syempre gutom na gutom na yung mga yan at anong oras na. So magpapatuka na po tayo. So ito, Enerton, 40 grams. Ayan, magpapatuka na tayo. Kagaya po ng sinabi ko kanina, kailangan may schedule yung patuka nyo. Dapat consistent po kayo sa scheduling ng inyong oras ng pagpapatuka, no? Huwag nyo po akong gagayahin na paiba-iba yung oras ng patuka. <laughs> Hindi, medyo na busy lang tayo, no? Ngayong linggo lang naman to. Pero from Monday to Saturday, consistent po yung patuka natin ng 7 AM tas 5 PM ng hapon. So, ayun. Huwag nyo pong gagayahin yung ganito. Mga pawang professional lang po yung gumagawa ng mga ganito.
Siya nga pala, <clears throat> sa mga pullets ano, at sa mga kumihin kayo, breeder pellet lang po, may konting halong mais. At syempre mga gulay-gulay, yung kagaya ng malunggay, yan, kagaya ng sinabi ko po kanina. Ito sa broodcock, Enerton, ayan. Ayan, paubos na. Ito, paubos na rin. Inuna niya lang yung pellet. Ayan, sunod na yung mga grains niyan. Tapos na tayo magpatuka ng ating mga alaga, pina ang ating mga manok. At bago tayo magtapos, gusto ko lang batiin yung mga nagpapa-shoutout sa atin, no. Ito ay galing sa ating YouTube at sa Facebook. At muli sa mga bago, yung Facebook account ko, i-flash ko sa screen para ma-follow nyo rin ako dyan. At pwede nyo rin ako message pag meron kayong mga questions. At ito na yung mga nagpapa-shoutout sa atin, no. Unang-una si Sir Mon ng Montreal, Canada. Ayan, ito yung nag-message sa atin nakaraan, no. Yung ang tagal natin nag-usap. At si Allen Darson from Negros Occidental. Adoracion Family ng Calapan, Mindoro. B-Boy Santa Ana ng ano to? UAE. Arnold Marino ng Bicol. Ito si Sir, ito yata yung seaman, no? At namimiss niya na raw mag-alaga dito sa Pilipinas. Kaya lang busy pa siya. Busy pa daw siya sa kanyang trabaho, no? Ingat po lagi dyan, Sir Arnold. At Reynold and Randy ng ano to? Sasmuan, Pampanga. Yan, shoutout sa inyo dyan sa Pampanga. Kay Aris Alejo ng California, USA. At Claudio Family ng Guiguinto, Bulacan. At ang huling-huli ay si Harold ng Montalban, Rizal. So ayan, shoutout po sa inyo lahat sa mga nagpapabati dyan. Maraming maraming salamat po palagi sa inyong walang sawang suporta sa ating channel. And ingat po kayo lagi dyan palagi, lalong-lalo na dun sa mga kababayan natin na nasa ibang bansa, no? Sa mga seaman na nagtatanggal ng kanilang mga syempre pangungulila sa kanilang pamilya at nagugustuhan yung mga ginagawa natin video dito sa ano, no, sa pagmamanok natin. At syempre, speaking of Montalban, Rizal, nakausap ko na rin yung pinagmula ng lahi natin, ng linyada ng mga manok natin, no. Bali doon kasi nanggaling yon sa farm sa Montalban, Rizal. Baka sa mga susunod na episode, i-feature ko rin yun dito sa ating channel. At sana soon makapunta na tayo doon para makita nyo <clears throat> yung mga manok doon, no.
At syempre, para makita nyo yung pinagmulan ng ating palahi. So, yun lang po, no? At maraming maraming salamat po uli sa panonood. At dito ko na rin tatapusin tong video na to. Muli, ako po si Tilaok Pinas na nagsasabing, Tok Tok Tilaok, sabi ng manok.